Sa mga sunod-sunod na pangyayari sa ating bayan nitong mga nakaraang araw, tila nilubos ng langit ang paniningil sa mga taong may mga malalaking pagkakasala sa ating bayan. Una, ang pagkakaaresto ni Duterte ng I C C. Hindi pa man naililibing itong si Garcillano na kilalang kakontsaba ni Gloria sa pananabotahe sa eleksyon noong twenty oh four. Heto na si Gloria at humihingi ng panalangin ng publiko para sa kanyang pamilya dahil sa suliraning pangkalusugan. Marahil ito ay malubhang karamdaman sapagkat kung ito ay simpleng sakit lamang ay hindi kakailanganin ng panalangin ng publiko. Ang karma nga naman, hindi kay Gloria mismo ibinigay ng Panginoon, kundi sa kanyang mga pamilya upang ito ay kanyang mamasdan at maramdaman kung ano ang sakit, kung papaano niya ito haharapin. At bakit ang publiko ang mananalangin para sa ikagagaling ng kanyang pamilya? Gayong ito ay napakarami ng ginawang panloloko sa taong bayan. Katulad na lamang ng kanyang pagkukunwaring may sakit at may bali ang leeg. Maraming beses nakita ng publiko ang paglalagay niya ng neck brace habang may nakakakita sa kanya. Subalit pag wala nang nakakakita ay tinatanggal niya itong neck brace na ito at wala nang sakit at wala nang bali ang kanyang leeg. At kung sakali mang totoo ang kanyang sinasabi sa ngayon, mahirap na itong paniwalaan ng taong bayan sa dami ng kanyang mga pinaggagawa. Una, inagawan ng posisyon si Erap. Ikalawa, sinabotahe ang eleksyon, dinaya si F P J sa tulong ng kanyang kakuntsabang itong si Garcillano na, na pinagmulan ng Hello Garci. Ikatlo, ang paglustay ng pondo ng P C S O at ang pagpasok niya sa C T E N B N deal ng China. Napagbayaran na bang lahat ito ni Gloria? Hindi. Dahil pinalaya siya ni Duterte.